Nakita mo ba si Doc Carlos?
Zoey, huwag kang mag-alala. Wala na si Carlos.
Ano?
Zoey, may tumawag kay tatay. Ang sabi ni tatay, kaboses daw ni Doc Carlos. Alam mo kung ano sinabi niya? Hindi ka daw anak ni tatay.
Baliw yun si... si Doc Carlos! Baliw yun! Tsaka, bantay sarado siya dun sa mental facility. Kaya imposible yung sinasabi mo. Imposible yung natawagan niya si Daddy. At mas imposible yung, yung sinasabi nung tumawag sa kanya. I am his daughter. His only legitimate daughter. Please, huwag mo na akong tawagan.
Gusto ko lang makasiguro na tuloy ang plano mamaya.
Please don't kill my dad.
Ako ang totoo mong ama.
No! No! Isa lang ang tunay kong ama at si R J Tanyag yun. Kaya please, please, I love him. Please don't do this to him. Please. Pero tita, nasan si Dad?
Zoey, calm down. Hindi rin naman tayo nakakasiguro kung mapipigilan natin si Carlos eh. For now, magpasalamat ka na hindi natuloy ni Carlos yung plano niya sa daddy mo. Sige na, bumalik ka na doon kung magpapalata. Sige na, sige na, I have to go.
Ah! Sino ka ba? Bakit mo ako pinigilan?
Pwede ba huwag kang maingay? Nangangalay ng daliri ko. Baka mamaya makalabit ko to. Ikaw din.
Dapat hindi ka na nakialam.
Pasensya ka na. Napag-utusan lang ako.
Sino nagutos sa'yo? Sino nagutos sa'yo?
Lolo mo.